Magandang hapon muli sa inyo mga ginigiliw na mga kaibigan at mga kababayan. Patuloy po tayo sa ating sharing ng ating mga buhay pamilya, buhay relasyon, paano mapapaunlad yung ating mga pagsasama bilang mag-asawa, gayon din sa mga buhay kabataan. Ang pamagat ng ating tatalakayin ngayong hapon ay Buhay Kabataan Gawing Makabuluhan. So napakaganda po itong topic na ito. Kung anong itinanim, yun ang iyong aanihin. So yan ay kasabihan sa atin sa Pilipinas, ano? Sa ating mga Pilipino, lagi natin naririnig yan, lalong-lalo na sa mga matatanda. At totoo naman yan. Lalo na pag ikaw magpe-prepare ng iyong tataniman ng pakwan o kaya ng sibuyas o kaya ng palay. So kailang-kailangan mo talagang ihanda yung iyong seeds. Unang-una, yung mga farmers bumibili ng magagandang klase ng mga seeds bago sila magpunla. Para makasiguro na yung kanilang ipupunla ay tutubo ang marami. Kasi sabi nila, lalong-lalo na sibu- sa sibuyas, kahit ako nasubukan ko naman sa palay, kung maganda talaga yung, yung punla, maraming tutubo, mas marami kang itatanim. Sa sibuyas, sabi nila, sa punla pa lang pagtubo, kita mo na kung gaano kaganda ang iyong magiging uh, pananim na sibuyas. Pag nakita mo yung itsura ng iyong punla, huwag lang dadaanan ng mga kalamidad. At syempre, maliban sa punla, yung mga farmers ay inihahanda rin ng maayos yung tataniman. Nakikita ko dyan sa mga magbubukid doon sa amin sa Mindoro, kung paano nila inihahanda yung taniman ng sibuyas. Grabe talagang inaararo, tapos pipinuhin muna. Napakatagal ng preparation bago nila maitanim yung uh, sibuyas. Ganon din sa palay, gayon din sa preparation sa pakwan. At pagkatapos nilang magtanim, aalagaan ng maayos para magkaroon ng magandang resulta, magandang bunga, maraming aanihin. So mayroon niyang kinalaman sa ating relasyon. Parang sa farming, ang relasyon dapat umpisa sa pagiging kabataan, ang relasyon dapat sinisimulan din ng maayos. Hindi dapat pabigla-bigla sa pagdidesisyon. Iwasan yung mga bugso ng damdamin. Kasi sa isang pagkakamali, dahil nadala sa bugso ng damdamin, buong buhay ng kabataan na yan, ng dalawang kabataan na yan, mapapariwara yan. Kasi sa dahil lang sa bugso ng damdamin, pagsasama sila tapos hindi sila handa. Hindi prepare ang mentalidad, hindi prepared ang physical, hindi prepared fin- financial. Kaya magsasuffer, maghihirap. Halos buong buhay, talagang pag hindi mag-iingat, pag hindi nagsipag, hindi kumayod ng husto, talagang buong buhay ay pariwara, pati mga anak. Yan. At wala tayong pwedeng sisihin sa mga bagay na yan. Kasi ginusto natin yon at ginawa natin yon. Siguro yung mga magulang, yung mga nakakatanda ay hindi naman nagkulang sa paalala. O kung nagkulang man sila sa paalala, binigyan tayo ng Diyos ng ating mga kaisipan para pumili. At dahil pinili natin yung hindi maganda, pinili natin yung bugso ng damdamin, ang resulta ay hindi maganda. Pero yung mga kabataan naman na pinili nila na maging mas mapino, pinili nilang i-control yung kanilang mga damdamin, pinili nilang i-prepare muna yung kanilang future, yung kanilang financial, physical, uh, mental, pinaghandaan muna, napakaganda naman ng uh, resulta. Kaya ang payo po sa atin, sa mga kabataan lalong-lalo na, gaya ng ating pamagat, Buhay Kabataan Gawing Makabuluhan, make use yung buhay ng inyong kabataan. Huwag kayong magmadali. Kundi i-prepare ng maayos ang inyong uh, future bago mag-asawa. I-enjoy muna yung buhay kabataan. Kasi minsan lang tayo, minsan lang kayo dadaan sa buhay ng kabataan. Kaya i-enjoy nyo, napakaraming mabubuting bagay sa pagiging kabataan. Huwag kayong magmadali. Huwag apurahin ang pag-aasawa. Sabi nga ng mga matatanda, ang pag-aasawa nandyan lang. So, enjoy lang muna. I-prepare lang ang kinabukasan. I-prepare ang para sa mga anak. I-prepare ang para sa magiging pamilya. At pag kayo'y handa na, mag-decision na kayo na mag-asawa na kayo. At para magkaroon ng mabuting pagdedesisyon at para magkaroon ng mas maayos na buhay, huwag nating kaligtaang laging kumonekta sa Diyos. Dahil ang connection natin sa Diyos, yan palagi ang mangunguna sa atin, yan palagi ang magli-lead sa atin para sa mas maayos na uri ng pamumuhay at mas maayos na uri ng pagdedesisyon. At kung nakakonekta tayo sa Diyos, hindi kailanman tayo mahuhulog sa tukso. Kasi Ang Diyos ang magpuprotekta sa atin, ang Diyos ang maglalagay ng kalakasan sa atin upang ma-overcome natin yung mga tukso at mga pagsubok na darating. Kaya, uulitin ko sa mga kabataan, make use of your youth. I-enjoy nyo muna yung inyong buhay kabataan para walang pagsisisihan sa hinaharap. At palaging manalangin at sundin ang kalooban ng Diyos. Kung kayo ay na-bless sa ating sharing sa hapong ito, please share sa iba na nangangailangan ng message na ito. Maraming salamat. God bless.